Hanapin po natin si Jesus. Maging katulad ni Jesus bilang pakumbaba at masunuring bata at isabuhay si Jesus. Look for Jesus. Be obedient like Jesus and live like Jesus. Wala pong saysay ang bawat pagsayaw. Walang kahulugan ang bawat pagsadsad. Everything that we do to honor and worship the child Jesus, whom we adore as our Santo Niño, if there is no faith, if there is no conversion in our heart. Napakaganda ang umuwi lagi sa Aklan tuwing buwan ng Enero, sapagkat hindi lamang na magkikita at magbabalik tanaw at makikipag-ugnayan muli sa mga mahal sa buhay, ang kapwa, pamilya, kundi umuwi saan man dito sa Aklan dahil magsisimba, gadayaw, gasadsad, nagasayaw sa atong mahal nga Señor Santo Niño. Personally, ako bilang isang Kaaklanon ag Kalibonhon, ginadayaw gid nakon kamo nga mga taga-Ibajay tungod mas mahugot, mas madaeom, mas makahueugan. Mayroong tunay na tibok at pintig ng puso sa tuwing kayo ay nag-aalay ng pagsamba at pagkilala kay Jesus na ating sinisimba at kinikilala bilang Señor Santo Niño. Una, rong kainit, pagpakita it pagpahayag nga ginahigugma rong duyon nga unga. Ag aton tandaan, hindi lang siya naging bata. Opo, minsan naging bata. Minsan naging katulad nating lahat. Sapagkat siya ay Diyos na nagkatawang tao, naging katulad mo, naging katulad nating lahat. Hinagkan, inangkin, inako, kahit ang ating pagkakasala, kahit hindi siya nagkasala sapagkat siya ay Diyos, nagpakababa upang angkinin muli, upang ibalik sa atin kung ano siya at ano ba siya. Siya'y anak ng Diyos.
Tayo, sino tayo sa mata ng Diyos? Ikaw at ako, dahil binyagan tayo, ay mga anak rin ng Diyos. Kaya kapatid natin si Jesus, bagamat siya'y ating Diyos, at kasama niya tayo ay nagsasaya, tayo kumikilala ng iisang Ama sa langit na siyang gumagabay po sa atin. Kaya nga, ngayong ating pinagdiriwang ang kapistahan ng mahal nating Senyor Santo Niño, huwag natin kakalimutan, sa tuwing tayo ay nagsasayaw at nagsasadsad, sana sa kaibuturan at kailaliman ng ating puso, nariyan yung paghubog ng ating mga puso na magbagong buhay. Conversion of the heart is the beginning of a true worship and adoration of the child Jesus. We will follow only Jesus. We will look only for Jesus. We will be obedient like Jesus. And we will live like Jesus if we also convert and transform ourselves to become true sons and daughters of the God, our Father, whom we adore. Kung tayo po ay nagpapahayag ng ating pananampalataya, kung tayo ay nagpapakita ng marugdog na pagdiriwang ng ating pananampalataya, kailangan makita, masilayan, at talagang maunawaan na mayroong tunay na pagbabago, matuod nga pagliso, matuod nga pagbag-o sa atong kabuhi. Conversion is the key towards true worship and adoration of a child, Jesus. Kaya nga pinaulit-ulit ko at hindi ako magsasawang uulit-ulitin sapagkat kailangan laging uulit-ulitin. Kailangan tayo'y laging ipadama, laging sasambitin na walang saysay anumang pagdayaw, wat kahugan ang atong pagsadsad, wat kahugan atong pagsinggit, "Viva kay Senyor Santo Niño," kung ang atong tagipusoon, wa nagaugyon kay Jesus nga atong Ginoo. Hindi man kita makabayay it isaeang ka komunidad nga may pagtuo ag paglaom ag nagadayaw sa Dios, kung atong tagipusoon maeayo sa Dios.
Ngani, umpisahan naton sa atong tagipusoon. Let us begin from our heart and allow the heart to be formed, to be connected, and to be reformed according to the heart of Jesus. Kaya nga ang ebanghelyong ating narinig, ipinapahayag mula sa banal na salita ng Diyos na Jesus, si Jesus hinanap ng kanyang mga magulang. At nang matagpuan siya doon sa loob lamang ng templo at siya'y nagpapahayag ng salita ng Diyos. At nang tinanong siya ng kanyang ina, "Anak, hindi mo ba naalala, hindi mo ba naalala kami, ako at iyong ama, ay nagkandahirap sa paghahanap sa iyo? Bakit mo ginawa ito?" At ang tanging tugon lamang ni Jesus, "Hindi niyo po ba nalalaman? Hindi niyo po ba naiintindihan na kailangan, kinahanglan nga iya gid lang ako sa sueod it baeay ko akong Ama? Kailangan kong manatili, kailangan kong mananahan sa loob ng bahay ng aking Ama upang sa pagparito at pananatili sa loob ng bahay ng aking Ama, ang puso ay mahubog na naaayon sa kanyang Ama." Hindi ba't ang unang paghubog ng puso ay nagsisimula sa loob ng ating tahanan, sa loob ng ating pamilya? Formation of the heart begins at home. Jesus gives us the example of how it is to be formed according to His own heart. Go to the home. Come back to the family. Look for Him. Look for Jesus. And at the house of His Father, be reformed, be transformed, be connected, be reconnected. Kapatid, kaibigan, look for Jesus. And because Jesus became so obedient to his parents as he went back to his town in Nazareth, and there became an obedient child to Joseph and Mary, he grew in wisdom. He grew in age. He grew in grace. He did not only become an eternal youth, hindi lamang siya naging bata panghabang buhay.
Kapatid, kaibigan, ang batang si Jesus na ating kinikilalang Diyos ay siya ring Diyos na nasa krus. Uulitin ko, ang batang Jesus na ating sinasamba bilang Niño ay siya ring Diyos na nasa krus. Ang kanyang pagkabata ay nagtuturo at nagbibigay sa atin ng halimbawa upang mamuhay ikaw at ako bilang mga anak ng Diyos. Let us live like sons and daughters of God, children of Him who knows how to look for Jesus, follow Jesus, and live like Jesus. Viva kay Señor Santo Niño!
Na ang Santos nga Misa. Viva kay Señor Santo Niño! Viva kay Señor Santo Niño! Viva kay Señor Santo Niño!
Happy Fiesta, Ibajay, Aklan. Ah, maraming ah, salamat ah, sa lahat ng mga nanonood sa atin. Wala, lalabas na po ang uh, na ang ah, misa, no, ngayong ah, umaga na ito. At nakita natin dito si ah, Congressman ah, Ted ah, Nonong Haresco at ang kanyang ah, pamilya at ang kanyang anak na si ah, Jose Haresco, no, ah, na umattend ah, ng ah, banal na misa dito sa may ah, Ibajay, Aklan ah, ngayong ah, umaga na ito. Yan, ito si Cong ah, Ted ah, ngayong ah, umaga, ah, mga kapobre, at ang kanyang mga kasamahan. Kong, any message sa mga Aklanon?
Yes, ah, Ito na naman ang ah, mother of all ah, Philippine fiestas sa Ibajay Ati-Atihan ay ito, nakikita na sumasadsad tayo lahat sa ating na pagtuo, paglaom at paniwala sa mahal natin ng Diyos. Ah, nakikita naman natin na kulang-kulang ang ah, espasyo na dapat na sa last term ko ay ah, sana maging ah, tutulong ako, mag-uumpisa ako na gawin to ang Ibajay ah, Parish Church sa Katedral. Kasi dito, buhay na buhay po ang ah, paniniwala sa Diyos. Buhay na buhay ang atin na uh, padami ng padami ang atin na uh, nakaka, nakaka-inspire. At pumunta ka sa Amerika, sa Europa, kung saan ay wala na nagsisimba. At talaga ang uh, templo ng ating Senior Santo Niño de Ibajay ay nag-umpisa sa Ibajay. Viva Ibajay! Uh, maraming maraming salamat. Ah, sana manood tayo sa Casa Priva. And uh, I love you, Ibajay.
Maraming salamat po.